Ang lalaking ito ay may naisip na idea kung paano kumita ng mabilis. Sa pamamagitan ng isang singsing nagkakahalaga ng dalawang daan at siyamnapu't siyam na pesos. Nagpanggap na may nahulog na singsing at agad naman ito nahatak ng isa pa kasagwat sa pamamagitan tali na goma. Sa sino sa inyo ang makahanap ng singsing ay bibigyan ng ko ng one hundred thousand point zero zero pesos. Agad naman nila hinanap ang singsing sa pagkasabi ng may-ari. Pero bigo sila mahanap ito, samantala may dumating na isang delivery boy, nagkataon siya ang nakakita ng singsing pero isa din siya kasagwat. At sinabi kanya itong singsing. At nag-uunahan naman sila makuha dahil sa halaga sinabi ng may-aring nag-alok ng two libo piso, at ang isa naman ay tatlong libo piso. Sabi ng nakapulot na delivery boy ay tatawag na lang ng pulis para mahanap ang may-ari, kaya ang manager ng shop ay agad nang abot ng lima libo piso. At agad naman tinanggap ng delivery boy, easy money nga naman.